Sa palagay mo ba tama na bantayan ng Atleti ang pamamalakad sa Liga Offices? Ingat ka! Ang club ng Barcelona? Surrealismong surrealista, hindi kailangang absurdidad. Para sa akin, na napapakita tayo ng nakakalungkot na imahe, pero talagang nakakalungkot. Kung hindi lang ako nasaktan. Nakakalungkot ito. Tingnan natin, walang problema si Barcelona o iba pa. Ang problema ay may bata ka dyan na nandito, na may clause na tinanggap mo at na pumayag ka na ganun nga. Paano kung ikaw, sa unang o pangalawang araw, bigla kang patahimikin? At tapos na, tama, pamilya, ganun nga, parang boyfriend na iniwan ng girlfriend o dahil sa iba o dahil sa isa pa, pareho lang sa kanya. Araw-araw niya itong sinusundan para malaman ginagawa at kinaroroonan niya, pero hindi ko na alam, nandito naman tayo at alam na natin ang sinasabi natin. Grabe, no? Napanganga ako, as in napanganga talaga. Ibig sabihin, kung ang Barca, kung may mga palantsa, kung wala, pero kung oo, hindi, oo. Maraming tao hindi alam kung ano ang palantsa at paano gumagana ang sistema ng koponan gaya ng Atleti. Sa tingin mo ba, pwede mong pagtakpan ang budget na siyam na raan at limampung milyon? At hindi ko naman dinidepensahan ang Barcelona, ha? Maging maingat at pag-aralan ng mabuti, hindi lang siya kundi pati ang koponan. Ano meron sa Atletico de Madrid? At paano naman ang Madrid? Tungkol ba sa mga muling pagsusuri? Mas mabuting huwag na lang isa itong laban sa politika matindi. At walang saysay, kamangha-mangha ang taong ito. Ang ikinababahala ko ay ang staff ng Atletico. Iniisip kong pakawalan sina Irilus, Urko, Zeta at Hugo Rincon at kumuha ng ibang manlalaro. Maglalabas ba ng pera? Hindi, pero yon at iba pa, titingnan pa natin. At saka mag-ingat ka rin kung saan ka papasok, baka ikaw pa ang mapaso. Kasi magkaiba ang protocol sa universidad, protocol ng universidad, at iba naman ang protocol sa kalsada. Natatakot ako na sumabak ka sa gulo laban sa kalabang mahirap. Dapat malinaw sa iyo lahat. Mag-ingat ka, baka hindi maganda ang resulta ng ginagawa mo. Salamat, Armando. May gusto kang sabihin? Oo, hindi ko sinasabi, pero basta mag-ingat ka. Paano nila puputulin? Ha? Paano nila puputulin? Grabe, ano, alam naman nating lahat kung saan galing ang pera at lahat. Ano bang dapat gawin? Ibig sabihin, magpatuloy na lang at manahimik. Pero hindi naman dapat manahimik o magpatuloy lang. Sa tingin mo ba kung ngayon mismo sa sitwasyon ng Atleti, at inuulit ko, nagsalita ka na kanina, ngayon ako naman ang magsasalita at tatanungin kita, Bo? Gusto kong sagutin si Armando. Sa tingin mo ba ang Atleti, hindi ang Barca ay kukuha kay Nico Williams? Magdedemanda ba sila sa liga o susuriin ang kanilang account? Eh baka oo nga. Hindi pare, hindi ito tampo. Armando, may tanong ako kung mawawala sa iyo ang isang manlalaro na...
Sobrang laki ng naitutulong.
Armando, pera ba? May tanong ako, tampo lang ba ito? Ito ba ay tampo ng Atleti? Ang mga patakaran sa pananalapi ng buong kwentong ito ay maaaring ganito.
Kung Bayern, magbigay ng halimbawa sa Madrid, hindi pwede. Sino nagsabing di nila sinusunod? Kung Bayern, tama. Kung di naman sinusunod ng Barcelona, wala ang Barça. Yan ang problema. Sino ang nagsabi na hindi sumusunod ang Barça sa mga patakaran? Ibig sabihin, sino ang gumagawa-gawa niyan? Tingnan mo, hindi ko tinutukoy ang pagsunod sa kwentong one-on-one na ito. Kung pinapayagan ng Barça na mangutang siya hanggang sa hindi inaasahang hangganan, inaalis niya sa iyo ang manlalaro. Wala siyang alam tungkol sa usaping pang-ekonomiya. Ibig sabihin na nagsasabi siya ng mga kalokohan. Hindi niya alam kung ano ang utang, hindi niya alam kung ano ang patakaran na isa-isa. Wala siyang alam. Ibig sabihin, naipaliwanag na natin ito libo-libong beses. Pwede kang may utang ng isang milyong euro, tama? Kung buwan-buwan mong binabayaran ang itinakdang hulog ng bangko matapos kang pautangin. May utang ka pero updated ka naman, nagbabayad ka. Ginagawa rin ng lahat yan, bumibili ng bahay, kotse, ganun din sa Barça. Bakit laging ginagawang halimbawa ang Olympique de Lyon sa Twitter? Bakit sila napasama sa ikalawang kategorya? Dahil hindi sila nagbayad, dahil hindi sila nagbayad, kaya sila naibaba. Kaya huwag mag-imbento ng kung ano-anong kalokohan ang mga tao kasi puro kasinungalingan lang yan. Ang dapat gawin ay bayaran ang mga utang at huwag nang magpatuloy sa pagkakautang. Hindi nila makukuha si Nico Gulia, tigilan mo na ang palusot at kalokohan dahil may sarili silang mga patakaran. Ang Barça at Liga ang dapat magpaliwanag pero pinapayagan naman ng Liga na mangutang sila palagi. Kung may reklamo ka sa Liga ka dapat magreklamo. Atletico at mga kritiko ay nagrereklamo na gusto nilang maglaro sa patas na kondisyon pero dahil hindi ginagawa ng Liga, sila na ang kikilos. Kokontrolin niya ang kilos ng Barcelona para mas makalapit. Bakit mo sinabing hindi mo kaya Liga eh para diyan ka? At huwag mong sabihin nagmamaktol lang siya kasi kung Madrid ang dumating, pupunta siya, babayaran ng clause, walang problema. Kalokohan lang yan. Sinasabi ko sa iyo na kunin mo ang Liga, yan ang inaamin ni Armando. Kung ang manlalaro ay lilipat sa ibang koponan at ibibigay nila ang pera para sa clause. Kinabukasan o kahit dalawang araw pa, walang mangyayaring masama, kaya hindi ito pagmamakto. Para sa akin, kalokohan lang ito. Kung may problema ka, pumunta ka sa Liga at sabihin, pakiusap, gawin po ninyo ito, ito at ito. Tapos, pero hindi, mula sa isa sa lahat ng mga koponan. Tingnan natin kung mapapaso tayo. Kailangan mong magdala ng ebidensya. Oo, siguradong mapapaso kayo. Kung hindi ibinibigay ng Liga ang kailangan mo at may alam kang impormasyon, idemanda mo ang Liga. Hindi pwedeng kunin nila ang manlalaro mo kahit ba lubog na sila sa utang. Anong kinalaman yan, anak ko? Kinukuha nila dahil pinapayagan kapag may pera, gaya ng sabi ni Jose, darating ang Madrid, kukunin nila at mananahimik tayo. Siyempre, sinasabi niyang umalis na lang tayo, sinasabi niyang umalis na lang tayo, ako'y kakaiba, paano ba kayo nainis? Akala natin tayo ang pinakamagaling, tama tayo, mali ang iba, at tayo ang pinakamahusay na koponan. Manood tayong sine, isa lang tayo sa marami.
Oo, sa malas, nakuha niya, sa malas. Oo, oo, nakuha na niya, binigyan ka ng pera at hindi na umikot-ikot pa. Bakit di ka pumunta sa hustisya ng Alemanya? Paano kung dumating si T-Squid o ang Bayern? Noong isang araw pa ayos na ang lahat. Ang pangunahing naapektuhan ngayon, makinig, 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 makinig. Eh, hindi nyo kasi naiintindihan. Nakikinig pa ba kayo? Nasa sinehan ba kayo?
Sa tuloy-tuloy na palabas.
Tara na, kung naniniwala ka sa lahat ng to at pera. Pero tahimik lang lahat, gaya ng dapat gawin, gaya ng malalaking negosyo. Tahimik lang, di tulad sa Salvame na nagbabato ng basura, tahimik lang. Pumunta ka at sabihin mo sa Liga, oye, turuan mo ako tungkol dito, dito, dito. At kapag nakuha mo na ang mga datos, ha? At pupunta ka at magdidemanda ka. Huwag mo ilabas sa publiko dahil ako ang mag-iimbestiga. Ang T E T I ay wala pang inilalabas sa publiko. Armando, may leak. Grabe. Hindi mula sa bangko ang leak, pero wala pa ring pahayag ang T E T I, nakakalungkot. Hindi, hindi, hindi. Wala pang inilalabas na opisyal ang T E T I. Wala pang inilalabas na opisyal ang T E T I. Kay Uriarte, kapag siya ang nagsalita, saka lang ito nagiging opisyal. Nakakalungkot sabi niya. Pansin kasi ngayon ay tinatanggal na siya sa programa. Sige, tuloy tayo ng live sa Televisao Hablando ng Athletic. Jose Tranquilo, nagniningning ka ba? Kalinaw, hindi nila alam ang sasabihin. Magpainit ka, sa huli ayos lang, wala na. Ngayon, ipapakita nila ang anggulo na makikitang iniwan niya ang upuan. Magugulat kayo, tingnan niyo mga muka. Marami pa. Nakalimutan ko na, hindi na ako nagtaka. Eh. Sana maayos ang lahat. Tatanggalin ko na sana, pakiusap, yung pangkalahatang plato, alisin na, alisin na, pakiusap, pakiusap. Hindi ka panipaniwala ang pamilya. Ang nangyayari sa Telebilbao ay matindi talaga. Mga kasama sa Telebilbao, lumalakas na ang inyong ratings. Kaya tunay na pagbati sa mga kasama sa Telebilbao na talagang umaarangkada. Salamat, i-like at mag-subscribe kayo. Kamangha-mangha ang Telebilbao, parang pelikula.